Sino daw kaya ang mas mukhang bangag? <laughs> Sino daw kaya ang mas mukhang drug addict? Ito daw bang si Senator Imee Marcos or etong nag-aakusa kay Marcos, kay Imee Marcos na si Lorraine Badoy? Si Badoy na kamakailan po ay naging 2 million poorer dahil nga sa kanyang kaso na natalo. Sino daw ang mukhang bangag sa dalawang ito? <laughs> Hinamon kasi na itong si Badoy na magpa-drug test na rin daw sana itong si Imee Marcos. Dahil wala po kasi talagang mahanap na seryosong usapin tungkol sa posibleng dahilan para mag-step down ang nasa Malacanang, nananatili sila sa usapin ng pagiging bangag kuno at yung pagiging polvoronic kuno ng nasa Malacanang. Siyempre, idadamay si Imee Marcos dyan. Na kamakailan nga ay kuno medyo nanganganib sa senatorial race dahil nga sa pamamangka niya sa dalawang ilog, parehong inilaglag ng dalawang grupo, mga loyalista at mga DDS, mukhang ayaw na sa kanya. Anyway, sabi ng mga netizen, ikaw din daw, Miss Badoy, sana magpa-drug test ka rin. Dahil adik na adik ka daw. Ito ha, adik na adik ka daw sa pagpapakalat ng fake news. Tinichismis mo, chinichismis mo si dating Senator Pacquiao na may talaga, may ganitong chismis. Chinismis daw na no, si Badoy na merong babae nga si Manny Pacquiao. Nang tinanong ka sa Sirit o sa Senate, SMNI, kung sino ang source mo, ang sagot mo, yung CQ ng village na yon na magtataho. <laughs> Yan. Ito lang ay binabasa natin para patunayan nga na fake news peddler talaga itong isang ito na mukhang hindi nila alam na sa bawat pahayag natin sa social media may kaakibat yan na responsibility at accountability. Isa pa yon sa fake news nyo kung kachismis tandem, ano daw? Kung nung na-chismis tandem mong si Celis tungkol sa HS. Anyway, ang dami niyang iniisa-isa na fake news. Bottom line, adik ka daw sa fake news. Nakakahiya ka, doktora ka pa man din. So adik na adik ka daw. Baka kasi daw, bago ka maging adik sa fake news, adik ka na daw sa ipinagbabawal na gamot. <laughs> Sabi naman ng mga loyalista, eto pambabalahura kay Senator Imee Marcos. Yan.
Pambabalahura ng mga DD shit na katulad nga na si Badoy. Si Badoy, pero tuloy pa rin ang pagkampi niya daw sa mga Duterte. Binabalahura ka na ng mga DD shits, ibig sabihin. Pero bakit kinakampihan mo pa rin daw, Miss Imee Marcos, ang mga Duterte kahit ganito na ang ginagawa ng mga diehard sa'yo? Dapat daw gayahin mo na si Atom Araullo na sinampula na nga etong si Badoy. Dahil daw sa pamamangka sa dalawang ilog, mukhang pupulutin na talaga sa kangkungan daw etong si Senator Imee Marcos. Galit na galit ang mga DDS sa kanya, kulang na lang <laughs> daw, i-red tag na rin siya ni Lorraine Badoy. Kasi eto, malaking ano to, malaking or hindi biro na paratang yung sabihan mo na bangag. Pwede ka talagang idemanda ng taong yon. Hindi ka basta-bastang mag-aakusa ng isang tao ay bangag or adik dahil pwede ka talagang masampulan. Sampulan nyo na po, Senator Imee Marcos, etong si Badoy nang madala na rin. Sino nga daw ang mas mukhang bangag? <laughs> Good luck.